Good morning sa inyo guys, pangalawang araw sa barko pero lalabas kagad yung kalbo para bumili ng chocolate for today's video. Tara, samahan nyo ako, kailangan ko na mag-ipon, marami kasi akong bibigyan, let's go! So ayun na nga guys, dalawang maleta na yung kailangan kong punuin, kinulang yung isang maleta nung nakaraan, may utang pa. Sheesh!
Guys, palabas na naman tayo for today's video. Kukuha muna tayo ng mga bike dito guys. Ito yung pinakamaganda guys. Yun! Yun! May mga bike. Ito yung pinakamaganda guys. Siyempre yung bike natin. Sheesh!
Magbabike lang pala tayo guys, papunta ng city. Nakatipid na yung kalbo, nakapag-exercise pa para sa puso niyang marupok. Oh shit! Medyo may kamahalan din kasi yung pamasahe dito sa U K guys. Biro nyo naman mula barko hanggang city, pumapatak ng eight fifty sa pera natin. Papunta pa lang yon, kaya pagbalikan one thousand seven hundred in total. Sheesh! Kaya imbis na mamasahe, idagdag ko na lang sa pambili ng chocolate. Alright! Ganun lang kabilis guys, nandito na tayo. Kaya ang unang gagawin kasi napagod, humanap ng pagkain. Dahil nagte-trending si Hiwaga pati si Diwata, naisipan kong kumain ng Chicken Joy. Grabe, kanina pa ako paikot-ikot dito sa U K guys, pero wala akong makitang karinderya, sosyalen. Kahit hindi ko nakita si Diwata pati si Hiwaga dito sa England, nakita ko naman yung pinaka-O G ng fried chicken. Eh, napakaangas par, finger licking good. Gravy pa lang, ulam na, ginagawa pa ngang sabaw pagdating sa Pinas. Pero dito hindi pwede, may bayad na yung per cup, oh yeah! Pagkatapos mag food trip sa O G ng mga fried chicken, tayo nang mamili ng chocolate, let's G!
Kuha na tayo ng ano guys. Kuha na tayo ng lalagyan.
Uso na pala yung mga chocolate na itlog dito guys dahil sa Easter egg hunt. Pero hindi tayo dyan bibili, masyado ng bulky, mahirap nang ipasok yan sa bagahe. Dito lang tayo sa mga saktuhan, marami rin kasi tayong bibigyan. At higit sa lahat, yung kaya kong buhatin, alam nyo naman, nakabisikleta lang tayo. Pero para sa inyo, kahit mabigatan yung kalbo, go lang ng go! Palag-palag na yan guys, lagay lang ng lagay ng chocolate, tapos bayad. Okay, it's time to pay. Yan yung unang ipon natin ng chocolate. Huwag nyo napansinin yung lotion, skincare yan ng kalbo para mapanatiling soft at glowing yung aking skin. Oh yeah! Ayun lang, parang hindi pa yata kakasya sa backpack ko sa sobrang dami. Sheesh!
Diyan guys, punong-puno. Hey.
Sa pilitan na to guys, pag nasira yung zipper, bili na lang ng bago. Alright! Buti na lang maluwag na yung bag, lagi kasing nagagamit. Oh she! Eh, ilang kilo na kaya yung nabili ko?
Puno ng chocolate yan guys. Buo talaga yung labag ko eh. Pauwi na tayo guys. Ayan yung ano natin na pinuntahan. Oh.
Babalik na ako ng barko guys, tapos ilagay natin sa mahiwagang lalagyan. Ito pala yung mga drawer natin guys na kailangan kong punuin.
Matik, pag napagod yung kalbo, kasunod, food trip, let's eat! Naubos talaga yung enerhiya ko dun guys, grabe yung pawis ko pagdating dito sa barko. Kaya babawi muna tayo, meron tayong chicken adobo, unli steak, sitaw, bataw, patani, oshi! Basta lahat ng nakikita nyo ditong pagkain, libre, oh yeah! Kuha ka lang ng kuha dyan guys, kahit anong gusto mo, wag mo lang hanapin yung nang iwan, este yung wala, alright! Eto na yung mga napiling pagkain ni Kalbong Seaman T V, pamalit sa mga nawala nating energy. See you ulit next vid, bye-bye you!